Guys, merienda po tayo. Ito po yung niluto ko. Ito ang aking imimerienda ngayon. So guys, kain tayo. Pancake ito guys, pero malabnaw po ang pagkakagawa. Tapos, walang asukal. Saka ko nilagyan ng asukal yung naluto na, ganito. Binudbudan ko lang siya ng kaunting asukal. Tapos ginawa ko siya parang lumpia. So ito na guys, merienda ko na. Kasi guys, ako ayoko naman din magmerienda ng mga chicheria. Kumbaga umiwas na ako dyan guys. Tapos na ako dyan. Kasi mga chicheria na gusto ko, bawal na daw kainin kasi kumbaga sa Muslim hindi siya halal. Kaya ito, gumagawa ako ng sarili kong merienda. Ito guys, harina lang, tubig, at saka nilagyan ko ng kaunting gatas. Kasi ito, niluto ko. Sinadya po guys na malabnaw kasi para rin siyang lumpia wrapper. Pancake din siya ito. Napakasimple guys ang merienda ko. Tapos, sawa na rin ako sa tinapay. Mas trip ko ganito.
Kasi sabi ng yung mga nababasa ko, yung ano na yan, yung mga baking soda o baking powder, parang hindi masyado maganda sa health ng mga senior. Kaya ito, hindi nilagyan ng uh, baking powder, wala. Sarap po guys. Parang iniinom ko tea na may gatas. Ang matanda kasi guys, hindi diretso ang pagtulog, pagising-gising. Tapos ako, pag nagising ako, ino-open ko ang C P ko. Tapos yun na, matagal na ako makatulog. Minsan makatulog ako, alas tres na. So ito, mas mabuti yung magluluto ka ng sarili mo. Sigurado mo pa. So guys, madali lang guys magluto ng merienda. Pag hindi ka tamad.
Yung kasi mga paborito ko na mga chichirya, hindi na po siya halal. Meron din halal pero hindi ko masyado trip. Kaya hindi na ako kumakain ng chichirya. Hindi ko na banggitin guys kung anong chichirya yung sabi nila hindi halal. Dati nung hindi ko pa alam. Yun, merienda ko ganito, hapon. Alam niyo guys, mahirap kasi yung ano guys, yung ganito sa akin. Nagpa five times prayer po ako kasi mahirap po guys. Kailangan yung pagkain mo, ingatan mo din. Kasi kung ang nakain mo ay hindi halal, sayang lang yung prayer mo. forty-five days hindi po siya tanggap. Kumbaga, invalid. Yun po yung dahilan guys, yung mga ibang Muslim masyadong maingat sa kanilang pagkain.
Ako guys, kung pumupunta kami sa ibang lugar, halimbawa sa Davao, kakain kami, ang una kong tatanungin, may nagluluto po kayo ng ano, yung P I G? Minsan nagkakandura pa sumagot yung mga ano eh. Sabi nila, ay hindi po kami dito nagluluto, ma'am. Halal po dito. Kasi doon sa Davao kasi, may pagka ano, hindi naman sa halal lahat, pero madami pong halal doon. Yun marinig mo. Pero matindi po yung kapatid ko, yung ate ko, kasi kahit na ganun sasabihin nila na halal po kami dito, hindi kami nagluluto ng mga yung hindi kinakain ng mga Muslim. Hindi pa rin, kasi ang tatanungin naman niya, ano po ba yung mga hinalo niyong seasoning, halimbawa. Pag sabi ng ano kwan, mga magic sarap, namnam, hindi rin po siya kakain. Mm-mm. Mahirap guys. Kasi yung magic sarap, ay bakit ko nabanggit? Sorry. Hindi daw totoo yung tatak nilang halal. Peke. Pero wala. Minsan magalang siya, siya yung itlog na nilaga. Kasi siyempre di mo na yun malalagyan ng vetsin eh. Ayun guys, tapos na ako. So, siguro magpapaalam ako hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood aking mga video at sana po huwag niyong kaligtaan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Yan po guys ang aking hinihingi sa inyo na maliit na tulong ay masubscribe niyo ang aking YouTube channel. So guys, bye-bye. Ang aking wish, kagaya pa rin ng dati, ay good health po para sa ating lahat. At siyempre, lahat tayo may pagkain. Kahit ganito lang. So, salamat muli sa inyong panonood.